Hi guys! Dahil nga umuwi ang kapatid ko at ang kanyang pamilya, nabanggit niya sa akin kagabi, ganito daw ang gusto niyang ulam.
Dahil B kaya
Kaya bumili na ako ng isang kilong alamang para yan ang lutuin ko.
ko
Minsan lang naman kasi silang umuwi dito, kaya na-miss niya ito.
ito
Ginisa ko muna pala ang konting luya at sinunod ko na rin ang bawang at sibuyas.
at
Pag nagluluto pala ako guys ng alamang, medyo madami ang nilalagay kong sibuyas at bawang.
pag med
Mas masarap kasi at malasa ang alamang kung ganito ang pagkakaluto.
mas habang
Habang inaasikaso ko pala ang sangkap kanina, pinalambot ko muna ang karneng pangsahog.
linag
Lagyan ko na rin yan ng asin at paminta. Medyo natatagalan pala akong magluto nito kasi gusto ko talagang sobrang lambot ang karne.
kas
Yung habang kinakain ko ito, nalulusaw na ang taba.
yung inilagay
Inilagay ko na rin pala dyan ang kamatis para makasabay na siya sa pagluto.
para wala
Wala pala akong nakuhang hinog na kamatis sa palengke, kaya pinagtiyagaan ko na ito.
kaya ang
Importante para sa akin, kompleto ang mga sangkap na gusto kong gamitin.
kumpleto
Nang makita kong golden brown na ang karne, hindi ko na ito tinigilan sa kakahalo para naman maging pantay ang pagkakaluto nito.
hindi para nilagyan
Lagyan ko muna pala ng konting tubig ang alamang. Ako siya piniga para mabawasan ang alat nito.
ang pagkatapos
Tapos ko palang mailagay dyan guys ang alamang, bigla namang nawala ang mantika.
bigla kaya
Kaya dinagdagan ko pa ito ng isa pang tasang mantika. Nilagyan ko rin pala yan ng tatlong scoop na asukal at konting ginisa mix. At linagyan ko rin ito ng dalawang kutsarang suka para pag di ito naubos ngayon, sure ako na di ito agad masisira.
sure nilagyan
Lagyan ko rin pala yan guys ng tatlong pirasong green na sili.
linagyan
Lagyan ko rin yan ng pula pang sili.
kaya
Kaya lang, di ko na siya hiniwa para kung gusto rin kumain ni nanay at tatay, di na sila sisipunin at di na rin luluha habang kumakain.
di
Hanggang dito na lang po.
bye!